Sala na eh. Hindi, hawak mo, dali. Ano na, wala, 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 wala.
Masala yan. Oh, kasi laki mo yung bote mo. Bondagol.
Ali, pabre mental na eh. Oh. Dali, dali, dali.
Madaramdam bagya. Mama? Mama? Dede kang gatas? Ayaw mo dede ni mama? Gusto mo dede yung bondagol? Deding pitchel? Malaki? Ha? Ha? Ba, dede siya ng malaking bote. Malaki-laki bote mo. Para kang jumbo. Jumbo, Papa, kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Jumbo, jumbo, ang bote niya. Jumbo ang dede niya. Ba't ayaw mo sumagot? Oh, sabi mo kay Papa, Papa, pahingin pambiling gatas. Malakas akong dumede. Jumbo ang bote ko. Saan mo dadalhin ang bote mo? Oh, saan mo dadalhin yan? Oh. Dali, dali ka na. Dali ka na, dali. Kawal niya, oh. Kakalwa niya, oh.
Ay, no, tigan niya pin blower mi eh. Yan na kamagara?
Hinanya ka na.
Bakit?
Ano, ba tayo magsalita? Ba tayo magsalita?
Ah, ay.
Ha? Ba't ayaw mo magsalita? Oh.
Ba't kaya ka
Oh. Oh. Oh, halika dito. Dapa ka, dapa. Halika dito. Oh, oh. Kunin mo yung bote mo. Oh. Oh, halika dito. Halika dito. Dali, dali. Halika dito. Halika dito, mama.
Mama ko.
Halika dito.
Atay mama ko. Atay mama ko.
Ay, ay.
Ako ni mami ko.
Angel?
Halika dito. Halika dito. Dali. Halika dito.
Ako ni mama ko.
Oh. Halika dito. Kunin mo yung daddy mo. Dali.
Mamu?
Angelo. Angel, daddy.
Di ba kita mamu?
Angelo, daddy mo. Ay, hindi. Ito, daddy, daddy, daddy.
Tsaka may pupunta.
Daddy, daddy, daddy.
Ay, kay mami.
May balo.
Daddy, daddy, daddy. Oh.
Paglawan mo ne.
Halika dito, dali. Dali, halika na dito.
Pipik na kami.
Fake mo.
Halika na dito. Lalagay natin to sa YouTube. Ha? Ay. Halika dito. Tanggalin mo yan. Halika dito. Bulaga. Bulaga, bulaga, bulaga. Bulaga. Yakap niya yung bote niya, yakap niya. Ate Michelle, oh. Dapa siya, oh. Ate Michelle. Oh, Ate Michelle.
Sabi niyo kaya? Menyo kaya ya?